Matapos matanggap ang balita na natuloy na ang pagbitay sa anak, hinimatay at isinugod sa ospital ang ina ng O F W na si Joselito Zapanta.
Ayon kasi sa pamilya, nang huli nila makausap si Joselito, inakala nilang makakalaya na siya. Pero kabaliktaran pala ang mangyayari. Para sa detalye, umaction live si Jun Loyola. June!
Bok at Cheryl, uh, ikinagulat nga ng uh, pamilya Zapanta ang ibinalita kanina ng Department of Foreign Affairs na tuloy na ngang binitay ang kanilang kaanak at convicted O F W na si Joselito Zapanta. Bago magpasko, nakapanayam pa ng News five ang ina ni Joselito Zapanta na si Aling Mona. Nagmamakaawa ang ginang kay Pangulong Aquino na iligtas ang kanyang anak na nasa death row. Napatawan ng parusang bitay si Zapanta dahil sa pagkakapatay sa Sudanese landlord nito.
Maawa kayo sa anak ko. Tulungan niyo siya. Sagipin niyo siya sa kamatayan.
Kanina, tuluyan ang binitay ang trenta y singko anyos na O F W sa sobrang sama ng loob, hinimatay at agad isinugod sa ospital sa Bacolor, Pampanga ang kanyang ina. Ayon sa kapatid ni Joselito na si Rosemary, huli nila itong nakausap kaninang umaga. Akala pa nga nila makakauwi na ito sa bansa at makakasama nila sa bagong taon. Yun pala, yun na ang huling beses na makakausap nila si Joselito.
Dadalhin po daw sa, sa na sasama po daw siya. Sabi po una sa presinto po. Yun po sabi niya. Tapos sabi niya, tatawag ako ulit, sabi niya sa amin.
Hindi nila pinapaalam, ah, ano, um, meron na lang susundo. So, tama yung sinabi ni Rosemary, um, maski si Joselito, hindi rin naman niya masasabi kung saan siya papunta.
Panganay na anak si Joselito sa kanilang tatlong magkakapatid. Mayroon din siyang naulilang dalawang anak.
Sobrang sakit po sa amin. Lalo na po sa dalawa niyang anak. Kanina, kausap ko yung dalawa, yung, yung anak niya panganay. Sinabi ko sa kanya, wala na yung papa niya. Ayaw nila maniwala bakit daw namatay yung papa nila.
Ayon sa Department of Foreign Affairs, itinuloy ang pagbitay dahil hindi na ibigay ang forty-eight million pesos na hinihinging blood money ng pamilya ng biktima. twenty-three million pesos lang ang nalikom ng pamilya hanggang mapaso ang deadline.
Blood money primarily responsibility ng ano yan, no, ng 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 family. But uh, in all cases, no, kung saan may blood money, uh, malaking tulong ang ginagawa ng ng pamahalaan, no, para ma-erase itong blood money na to. On the part of the government, D F A particularly, um, ginawa namin lahat, no, yung we have exhausted all legal and diplomatic efforts, no, uh, to try to to save the life of uh, Joselito.
Para naman kay Susan Ople, ngayong di na nagamit ang nalikom na pera para pantubos kay Joselito, ibigay na lang ito sa kanyang mga anak at sa naulila niyang ina.
Bok, dahil nga uh, nagpa-convert na si Joselito Zapanta sa relihiyong uh, Islam, ay agad din siyang inilibing matapos nga yung execution. Pero kaya nga kabilang sa tinitignan ng uh, D F A na posibleng itulong doon sa pamilya ni uh, Joselito Zapanta ay yung uh, pagdadala sa kanila doon sa Saudi. Pero ang umaasa pa rin ang uh, mga kaanak ni Joselito Zapanta dito sa Pilipinas na sana ay maiuwi pa rin ang kanyang mga labi. Bok.
Bok, so complete opposite yung nangyari. Instead na mapalaya, eh, binitay siya ng tuluyan. Ano ba yung huling uh, binigkas ni Joselito nung mag-usap sa, sa telepono na napaniwala sila na palalayaan na si Joselito?
Actually, Bok, ang sinasabi nung uh, mga kaanak ni Joselito ay yung mga tao daw sa paligid ni Joselito nung kinakausap nila ito sa telepono ay masayang masaya. So parang in-anticipate nila doon na talagang uh, ah, medyo may pag-asa ata. So medyo nabuhayan yung uh, kanilang loob doon sa mga narinig nila. At hindi talaga nagbanggit si Joselito ng uh, tungkol sa kanyang uh, magiging execution. Parang walang sumagi sa kanyang uh, naging pag-uusap sa pamilya. Ang nasabi pa nga niya sa huli, bago natapos yung kanilang pag-uusap, ay uh, muli daw tatawag si Joselito sa kanila, maaring posibleng sa iba pang mga detalye, Bok.
June, ang sabi ng D F A ay responsibilidad, di ba, ng pamilya itong blood money. Kung ganon, anong klaseng tulong ang naibigay ng gobyerno kung meron man?
Uh, Cheryl, oo, tama nga. Sabi nga ng D F A, talagang yung blood money ay uh, para doon, uh, umaga obligasyon ng uh, pamilya. Pero doon sa Saudi, eh, talagang uh, marami daw uh, ibang uh, mga kababayan natin ang nag-ikot-ikot pa rin, maging yung D F A at yung uh, embahada natin sa Saudi na tumulong para nga makakalap pa ng uh, ibang pondo. Maliban doon, Cheryl, ay uh, sinagot din ng, ng gobyerno yung uh, mga legal assistance habang nilinig yung kaso nitong si Joselito Zapanta. Cheryl.
Okay, Bok, nakapag-ipon sila ng twenty-three million out of the forty-eight million uh, na dinidemand na blood money. Uh, saan ang galing itong twenty-three million pesos na nakuha nila? At uh, sino ngayon ang may hawak nito? At ano na ang balak sa perang ito ngayon?
Oo. Bok, yung uh, nakalap nila na, na twenty-three uh, million pesos ay mula yan uh, sa iba't ibang uh, tao, kagaya na lang dito sa Pilipinas. Sabi kanina ng uh, kapatid ni Joselito Zapanta na si Rosemary ay uh, kahit papano nakausap nila yung ibang mga opisyal dito sa Pampanga para nga makahilikom siya ng pondo. May nilapitan daw sila mga senador at iba pang mga kongresista. Ang nais nga kanina, sabi nga ni, uh, ni Mama Susan Toots Ople na sana daw eh yung pera na nalikom nga eh, ibigay na lang doon sa mga ka- naiwang uh, kaanak ni Joselito Zapanta para nga kahit papano eh makatulong sa kanila, Bok.
Mm, so, Bok, so hindi pa klaro kung kanino mapupunta yung pera. I mean, wala pang kasiguruhan kung sa pamilya nga mapupunta yung pera. Hindi pa tayo sigurado doon.
Oh.
Ah, wala, wala pang kasiguraduhan yun, Bok, no? Ah, so yun pa, inaalam pa nila. Pero yun nga, uh, yun nabanggit nga kanina ni Ma'am uh, Susan Ople na sana nga raw ay ibigay na lang doon sa mga naiwang uh, o mga naulilang kaanak nitong si Joselito Zapanta.
June, pahabol lamang. So who decides? Who will decide kung saan mapupunta itong twenty-three million?
Depende pa siguro sa mapag-uusapan ng, uh, ng uh, D F A at siguro sa kung magiging apela nga ito ng uh, mga kaanak ni Joselito Zapanta. Sa ngayon, naka-hold pa rin yung pera at uh, dahil nga hindi naman uh, naabot yung uh, forty-eight million na, na ano, Cheryl, na, na blood money.
Okay, Bok, maraming salamat. Jun Loyola, nagulat live mula sa Pampanga.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty fifteen.